Hello everyone! Good morning! Welcome to my channel! For today's video guys, ay pakikita ko lang po sa inyo yung ating magandang panahon. Sa wakas guys, ay wala nang ulan at nandyan na si Haring Araw talaga. Nagpapakita na talaga siya sa atin. So yan yung ating view. Pagkagising ko kaninang umaga guys, sabi ko ay salamat wala nang ulan. At tumawag pa talaga ako agad sa aking pamilya kasi nag-worried ako kahapon guys kasi nag-aanis sila ng palay, yung konti naming palayan. Tapos napakalakas daw ng ulan kasi si Odette ay si Christine is parang dumadaan sa Bohol kahapon. Mainit siya. Tapos nung afternoon daw ay biglang bumuhos ng napakalakas na ulan na halos ayaw tumigil. So yun. Nakakaawa kasi guys yung mga farmers pag nabagyo. Kasi yung mga palay guys, kung hindi pa natapos sa pag-ani, kagaya namin na wala naman kaming harvester, yung gaya sa iba na mayroon talagang harvester, yung mga malaking ano yon, mga malalaking sakahan, ganyan. Sa amin lang naman is maliit. So kakaawa din yung ano ko, yung kapatid ko, yung magulang ko na naghihirap tapos isalanta lang ng bagyo. So kahapon ano, nag ano sila, nag tawag ito, nag-abis. Ngayon pinapatuloy nila ngayon. So sana naman ngayong araw ay hindi umulan. Tumawag ako kanina mga eight. Okay naman daw yung panahon, gaya din dito sa Maynila. Pero hindi, hindi pare-pareho lahat ng probinsya guys na maganda ang panahon kasi sa Cebu din at sa iba pang lugar is naulan. So sa amin is okay. Okay yung panahon. So sana tuloy-tuloy na yung araw kasi yung init kasi hindi kawawa yung ano ko, yung pamilya ko na gumastos ng napakalaki. Tapos ganun lang ang mayari. Ang pagsasaka guys ay napakalaking gastos. Tapos mag-alala ka kung may bagyo, may baha, ganyan. Kasi walang mangyayari. Magkano lang naman ang binigay guys. Although may binigay yung ano, yung farmers ng binigbigyan ang mga farmers ng pag nasalanta sa baha. May nagbibigay galing sa gobyerno. Ano lang naman guys, five K. Hindi naman yung sapat sa <laughs> gastos kasi yung gastos is more than twenty K. O di ba luging-lugi ka kung hindi lang talaga pinagmana guys ng mga lola ay hindi talaga yon sakahin ng aking kapatid at aking magulang. Pero sayang lang kasi.
Kasi mana siya, ah, hindi, kawawa din kung pagpabayaan siya na nakatambay lang or nakatingga. Kawawa din, kaya ayan, patuloy pa rin sila sa pagsasaka. So yun, yun lang yung aking share guys, na masaya lang talaga ako na wala na si, si Bagyong Kristine. At binalita kanina guys na mayroon na namang parating na bagyo. So ganun naman talaga ang buhay guys, no? Pag ano talaga, pag patapos ng taon or papunta na December is isang katutak talaga na bagyo guys na dadarating sa atin. So tatapusin talaga yon hanggang unang letter <laughs> hanggang katapusan. O di ba ganun yun? Oo. Tingnan niyo yung tsinelas ko guys. Iniwan ko dyan sa pinto kasi hindi ko alam kung baka mamaya bigla siyang mag-lock. Eh, hindi ako makalabas, <laughs> ay, hindi ako makapasok loob ng bahay. Kasi guys, mayroon daw nangyayari, sinabi ng mga guard dito na mayroong isang katulong nagpunta sa balcony tapos biglang nag, hindi yata na ano yung pinto, naglock, hindi siya makalabas ay makapasok sa loob ng bahay. So yun, kaya ganun na ginagawa ko parati pag ako lang isa dito banda sa master, ginaganyan ko parati yan siya para sigurado na hindi siya mag, ano, mag-lock. Just in case lang guys. So yun lang ang aking yaw-yaw na ano, wala na si Bagyong Kristine. At sana naman ay kung may darating na bagyo, okay lang guys na ano, yung uwan ra bitaw, way hangin. Tapos kasi guys, isi-share ko sa inyo yung naranasan ko dati nung ako'y high school. Noong nagpapalay kami guys, kasama ng lola, lola ko, naranasan namin yung mag, mag, magpalay, ano bang tawag niyan? Mag-abis, kung sa Bisaya pa mag-abis na nakadapa yung palay. As in kadapa sa putik, sa, sa putik, tubig. Napakahirap yan siya anuhin trabahuin, napakahirap. Nasubukan ko yan. Mabigat na siya kasi yung palay is nakadapa na sa tubig at putik pa ang palay. Mahirap sa i-, ano, tatanggalin doon sa putik. Napakahirap na trabaho. Hindi pwedeng hindi ka maligo sa <laughs> ano, sa, sa basa, sa tubig ng ano, palayan. Naranasan ko yung ganun kaya sabi ko na ano ako, nag-alala ako sa kanila, sa mga taong gumagawa at sa, siyempre sa pamilya ko kasi napakahirap eh, gastos. Tapos ganun yung mangyayari, mangyayari. At, at, at masaya ako dahil hindi naman ako nakadapa yung mga palay, sabi ng kapatid ko. Hindi naman nakadapa yung mga palay ti, kasi <laughs> matitibay na yung puno. <laughs> Yun, yun ang sabi niya. Pero sabi ko, wala yan, wala yan sa tibay. Wala yan sa tibay kung talagang dadapa yung palay mo. Wala yan sinasabing matibay kung malakas ang hangin o kaya pa ba ng tibay ng puno ng palay. So, di ba guys, ganun kahirap yung buhay na magsasaka. So, ako dito guys ay paano lang ako, panakaw-nakaw ng video kasi alam mo naman yung amo ko, pag dito ako nagbibideo guys, ay sinasaway nila ako parati kasi Baka daw ano, madisgrasya, ganyan-ganyan. Tama na din naman sila kasi para din naman sa akin yung kanilang ano, pag-remind na kailangan mag-ingat, yung cellphone ko daw baka mahulog, ganyan-ganyan. So yun, yun guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood ng aking video na habang ako ay nasa tower, na wala talagang magawang ibang video guys pag nasa tower ka. Pwede lang kung ako'y makababa, pero ako yung taong napakatamad bumaba. Ilang beses na ako nagplano na bumaba para mag-video dyan sa tabi, pero walang walang <laughs> nangyayari. So yun guys, bye bye. Thank you for watching. Ingat-ingat po tayong lahat. God bless us all.